Talakayan sa pag-aalaga ng ibon. Tanong, sagot at mga komento ng ating mga kahabi. So yun po yung ating tatalakayin sa video ito. Okay po, so magtalakayan muna tayo sa pag-aalaga ng mga ibon at sagutin natin yung mga katanungan ng ating mga kahabi. Okay po, so magbibigay tayo ng karunungan, kaalaman sa ating talakayan sa buhay mag-iibon. Okay po, kung bagong viewers ka sa channel na ito, ay humingi ako ng favor mga kahabi at sa mga napadaan at sa ngayon lang nakapanood sa video ito ay humingi ako ng maliit lang nakapaboran na mapaki-subscribe po yung ating YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. Okay po, so talakayan sa pag-aalaga ng ibon para meron tayong mga matutunan regarding sa ating mga katanungan, sa ating mga sagot at sa ating mga komento. So unahin po natin yung tanong ng ating kahabi na si tanong or komento ng ating kahabi na si Delos Mark. Ang problem sa mga seller, basta makabenta lang, hindi ini-explain sa mga buyer na soon kakailangan nila ang mga legal papers. Okay po. So tama po kayo, Delos Mark. So yun nga ang medyo nakakalungkot sa ating mga kapwa breeder, sa mga kapwa seller na hindi natin na ipinapaalam sa mga nag-a-avail sa atin ng mga ibon, mga species na itong ating i-avail ay kailangan nating iparehistro sa DENR. Yun nga na kailangan ay makapagbenta lang sila, meron lang sila makapag-out, makapag-income lang sila. Pero hindi nalalaman ng buyer, ng ating mga baguhang mga buyer, na ito palang a-avail natin ay kailangan pang iparehistro sa DENR. So sa mga kapwa ko mga breeder, sa mga kapwa seller, na sana i-explain natin sa mga baguhan nating mga mag-iibon or sa mga baguhan or sa mga dati na na mag-iibon na nag-a-avail ng mga bagong species na itong i-avail na species ay kailangan na iparehistro sa DENR upang yung pag-aalaga natin ay maging legal po. Okay po? At makakuha po tayo ng wildlife certificate. Okay po, napakaganda mag-alaga kung ang yung ating pag-aalaga ay mayroon pong legalisasyon. Okay po, so maraming maraming po salamat, Delos Mark, sa inyong komento regarding sa pag-aalaga ng ibon. At meron po siyang pangalawang katanungan na madali lang kumuha ng CWR. Okay po, so hindi ko alam kung ito'y tanong or siyang nagsasabi na madali lang kumuha ng CWR. So ganun pa man, madali lang po talaga kumuha ng CWR. So Basta lahat ng mga dokumento ay meron po tayo. Unang-una po, yung mode of acquisition. Lagi natin i-explain ito sa ating mga content na bumili lang tayo sa legal source. Yung legal source ay yung wildlife farm permit holder at saka certificate wildlife registration holder. So yung dalawang pong ito ay ito po yung mga legal source na mapagkukunan natin ng deed of acquisition. Yung deed of donation, deed of sale, at official receipt. Okay po. So yun po yung kailangan, number one na kailangan natin para maparehistro natin yung na-avail nating ibon sa DENR. Okay po. So ganun din po yung katanungan ng ating kahabi na si KLC Permulato. Okay po. Sir, gusto ko mag-alaga ng ibon gaya niyan. Paano makabili sa'yo? Sir, Max from La Union. Okay po. So KLC Permulato, shoutout po sa inyo. So kayo po ay taga La Union, ako po ay nasa Bicol area naman. So medyo magkalayo yung lugar natin. So ano na natin. So ipapanawagan na lang natin sa ating mga kahabi na malapit sa La Union na kung meron kayong mga pang-out ng mga species at ay si KLC Permulato ay gusto rin pong mag-alaga tulad ng pag-aalaga natin ng mga species or yung mga ibon. So pwede nyo pong direct message nyo na lang po si KLC Permulato upang makita niya or makapag-inquire siya sa inyo mga kahabi natin ng mga breeder or mga seller na mayroong mga pang-out ng mga ibon na malapit po sa La Union. Okay po. Hope ang talakayan naman natin ay matulungan natin yung mga naghahanap na kapwa natin mag-ibon na maka-avail ng mga species at ganun din at the same time yung mga breeder natin o yung mga seller na mayroong may mga pang-out ay mailapit din natin sa mga naghahanap ng mga species or yung mga ibon. So ganun lang po yung ating talakayan ay magkaroon tayo ng two-way conversation, talakayan sa pag-alaga ng mga ibon. Yung mga tanong natin ay sasagutin natin at yung mga sagot at mga komento. Okay po mga kahabi. So yun po mga kahabi. So sa mga kahabi natin mga breeder, kung meron po kayong pang-out ay pwede nyo pong i-message si KL Permulato dahil gusto niya pong mag-inquire at mag-alaga rin ng mga species na katulad ng ating inaalagaan. So maraming maraming po salamat at ganoon din po sa katanungan ng ating kahabi na si Romel J. Jimenez. Kahabi, patulong kung saan ako pwede inquire ng deed of donation para maparehistro ko ang ibon. Okay po, so maganda yung katanungan nyo.
Na talagang nagpupursige tayo na yung mga alaga nating species ay ating maparehistro. So sa deed of donation kahabi ay makakakuha lang tayo nito doon sa breeder natin or seller natin na kamag-anak po, yung family relatives natin up to third degree. Dahil sila lang po yung may kapasidad na mag-issue ng deed of donation. Okay po, so Romel J. Jimenez, kailangan po yung kamag-anak natin na breeder na wildlife farm permit holder or certificate wildlife registration holder ay sila lang po ang makakapag-issue ng deed of donation para sa inyo kung ito po ay inyong kamag-anak na family relatives up to third degree. Okay po, so Romel J. Jimenez, kung deed of donation ang kailangan nyo, ay kailangan mayroon kayong kamag-anak na permittee holder. Okay po, so kung gusto niyo naman mag-avail ay deed of sale, ay kailangan po doon tayo sa legal source na wildlife farm permit holder at certificate of wildlife registration holder para makapag-avail po tayo ng mode of acquisition at para po maparehistro natin ang ating mga ibon. Okay po, so shoutout po sa iyo, Romel J. Jimenez, maraming maraming salamat sa inyong katanungan. At ganoon din po sa katanungan ng ating kahabi na si Miss Earthquake. Paano kung first quarter hindi ka naka-update? Then next QBR mag-update ka na. May needs pa bang dapat gawin? Okay po, so Miss Earthquake, shoutout po sa inyo. So halimbawa natin ngayong first quarter ay hindi po kayo nakapag-submit ng QBR. Okay po, o yung quarterly breeding report. Dahil ito po yung ating obligation na magpasa ng report sa DENR para sa ating monitoring ng ating mga inaalagaang mga species. Ngayon, kung hindi po kayo nakapag-submit ng first quarter, by the second quarter ng April, May, June, doon po sa second quarter po ay magpapasa ulit tayo ng second quarter breeding report o yung inventory or monitoring report sa DENR. So, isama na po natin yung first quarter nating report. So, magiging dalawang quarter po yung ating ipapasa. So, i-update na lang po natin yung first quarter at saka second quarter, sabay na lang po natin ipapasa ito sa DENR upang ma-receive nila yung first quarter na breeding report at yung pangalawang quarter breeding report po natin. So wala naman na needs bang dapat gawin. So yun lang po yung ating dapat hakbang na isabay na lang po natin sa pagpasa ng sa second quarter ng breeding report po natin. Para po tuloy-tuloy po yung pag-update natin ng ating QBR. Okay po, so Miss Earthquake, hope mayroon tayong natutunan regarding po kung nami-miss natin yung ating pagpapasa ng QBR. Kasi meron talagang time na nakakalimutan natin or nasa out of town tayo, hindi natin masikaso yung ang report natin, yung quarterly breeding report sa pagsasubmit, ay sa susunod na quarter report natin ay magiging doble na po yung ating i-report. Okay po, ang mahalaga nito, nakakapag-update po tayo ng ating QBR. Ang mahirap nito, yung taon po na hindi tayo nakakasubmit ng QBR ay yun po yung questionable. Okay po, so Miss Earthquake, hope meron tayong mga natutunan regarding po sa ating talakayan sa pag-aalaga ng mga ibon. Tanong, sagot at komento. At ganun din po si Kahabi June 19 Lin. Ito naman po yung kanyang komento. Pwede pa rin gawan ng paraan yan. Kung mabait ang DENR sa inyo at may kakilala kang mga farm permit, bili ka lang ng papel. Ganun ang ginagawa ko. Mismong taga DENR pa ang nagbibigay sa akin ng tips. Pag marami ka na, makakumpleto din yan sa QBR. So, ito yung komento ng ating kahabi sa ating talakayan na si June 19 Lin. So, kung maintindihan ninyo yung kanyang komento, ay yun po ang inyong gawin. Hindi ko po ito masambit at baka tayo mapagalitan ng taga DENR. Okay po. So yun po. Ang gawin natin ay pwede natin kausapin si Lin, si June 19 Lin regarding po sa kanyang komento at pwede po tayong matulungan ng ating kahabi. So sa kanyang komento ay mabibigyan tayo ng kapamaraanan kung paano natin maparehistro ang ating mga ibon. Lumapit po tayo sa wildlife farm permit holder. Dahil ang sabi ng DENR, hindi nila ini-encourage ang pag-aalaga ng illegal possession of species. Okay po, hindi nila po pinahintulutan ang pag-aalaga ng mga ipinagbabawal na mga ibon. Okay po, so kailangan sumunod lang tayo, tumalima tayo sa mga alituntunin ng DENR. Ito yung Republic Act 9147, Conservation and Protection Act. Okay po, so sa pag-aalaga ng mga buhay ilang. Okay po, kung mananamnamin natin yung Nung komento ng ating kahabi na si Tune 19 Lin ay pwede natin itong gawing hakbang, pero depende na po ito sa makakausap natin na wildlife farm permit holder. Okay po. Maraming maraming po salamat at hopefully na gusto niyo itong ating topic, ang ating talakayan sa pag-aalaga ng mga ibon. Kung nagustuhan niyo itong ganitong content kahabi, ay humingi ako ng favor. Please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. Okay po, so talakayan lang muna tayo sa pag-aalaga ng ibon para sa ating mga kahabi na mga baguhan sa larangan ng pag-iibon ay meron silang matutunan at at the same time tayo ay nagkakaroon po ng conversation at talakayan sa pag-aalaga ng mga ibon. Maganda ang buhay pag may alagang ibon sa ating bahay. Okay, ganun din po mga kahabi, shoutout sa mga kahabi natin. Maraming maraming po salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating munting channel at sa mga silent viewers dyan at sa mga bagong subscriber na si Kahabi Victor Malondras. Shoutout po sa inyo kahabi. Si Darwin Lerona, shoutout po. Maraming maraming salamat idol sa patuloy ninyong suporta sa ating YouTube channel. At si Kahabi Dilos Mark, ma-shoutout po sa inyo kahabi. At last but not the least, Alberto Ramos, shoutout po sa inyo. Okay po, maraming maraming po salamat. Ilang po muna ating talakayan sa pag-alaga ng ibon. Mabuhay and God bless. Thank you for watching.